Ayun, yes, yaw mga gawiks, ang masayang morning sa lahat dyan. At dahil nga summer ngayon mga gawiks, at araw ng linggo, Sunday, walang trabaho, kaya ngayon ay time para mag-swimming-swimming, kaya kami ngayon ay nandito na. Ayan, mag-swimming kami dito. Ayan. So ayan mga gawiks, dito yung entrance, no. Pagpasok mo dito sa Noah's Park, ayan, sa resort dito sa Montalban, Rizal. At tayo naman ay lagi dito naliligo dahil dito ay malapit lang sa amin. Yan, walking distance lang sa bahay. Kaya ngayon maligo tayo dito mga gawiks, samahan nyo ako. So ayan mga gawiks, dito lang ang pinakamalapit sa Metro Manila, no, kapag kayo ay makarating ng Montalban, Rizal. Ito ay yan, dito ang entrance sa Noah's Park, kung saan marami tayo ditong swimming pool na pwedeng maligo buong pamilya. Ayan. So yan yung mga kasama natin na maliligo ngayon dahil sa mainit, summer na summer. Ayan, tirik yung araw kahit maaga pa. Ayan yung araw mga gawiks. So magbabayad muna sa entrance, no, at kukuha ng cottage at papasok na tayo dyan sa loob. So ayan na nga mga gawiks, no, nandito na tayo sa loob ng Noah's Park Resort at ito yung ating makikita ang kanilang mga kasiyahan, kaligayahan ng mga bata dahil summer, naliligo sila. Ayan, ang dami nila, no. Yan, at mayroon pang slide dyan. So yung ambience dito mga gawiks ay sadyang maraming mga punong kahoy sa paligid dahil ito nga ay siyempre Rizal Province na dito sa bayan ng Montalban, no. So marami dito mga swimming pool mga gawiks, kaya lang ito ang malapit sa aming tahanan, pwede lang ang walking distance dito, kaya ito yung madalas na pinapaliguan namin kapag ka ganito summer. So ayan mga gawiks, tayo ay gagala pa dito. Ayan, dito tayo sa bandang entrance mga gawiks dahil doon ang may mga mas maraming pwedeng paliguan ng bata dahil sa doon talaga yung mga kiddie pool at mayroon doong parang wave. So ayan, ang kagandahan ng kalikasan, mga punong kahoy sa kapaligiran. So dito mga gawiks, pag gusto nyong magkaroon kayo ng pribado o private na pool, ayan. So may gate dito pagka kayo ay gustong magsarili, buong pamilya, okasyon. Ayan, walang nag-akupar ngayon mga gawiks, tahimik, ayan. So ito yung pinaka-private pool. Ayan, kung may gathering sa mga reunion o anuman, kasalan, binyagan, pwede dito, ayan, sa loob.
Yan ang parang private. So dito tuloy-tuloy tayo maglakad dito mga gawiks, dito sa entrance to doon. Tayo ay galing doon kanina sa entrance, no, at ngayon ay gagala tayo doon sa swimming pool. So ito rin mga gawiks, no. Yan. Maganda, maganda pag maramihan. Kaso mukhang malaki ang kailangan mong <laughs> budget dyan mga gawiks, no. Ayan. So ito yung pwede mong galaan dito mga gawiks kapag ka ikaw ay makarating dito sa Montalban, Rizal, dito sa Noah's Park. Ayan, doon sa baba. Ayan, yun ang pupuntahan natin ngayon dyan mga gawiks. Yan. Yan ang mas maganda sa mga bata, pamilya. So yan ang kalikasan na ating ikutin dito. Noah's Park. Ayan. Dito yan sa Montalban, Rizal. Malapit lang sa Metro Manila, kaya madali lang at mabilis lang kayo makarating dito, no? Pag dito lang kayo sa Metro Manila. So isang sakay lang galing sa Cubao, sa Farmers ng Montalban. Sakay lang kayo ng shuttle van. So ayan, kapag ka gusto yung sumakay ng service, ayan, ang service mga gawiks, pabalik-balik tuwing mayroong mga papasok na mga bago, mga bagong dating dahil medyo doon pabanda sa distansya, yun doon ang entrance. Tapos aakyat pa dito, mahaba pa ito mga gawiks. Yan, pupuntahan pa natin yan hanggang dulo. So yun na nga ang ating ginala dito, no, yung kagandahan ng kalikasan. At dito sa katabi niyan mga gawiks, yung Avilon Zoo, kung saan mga hayop naman, sari-saring mga imported na hayop ang pwedeng makita dyan, dito dyan sa katabi. Nandyan ang Avilon Zoo. So dito tayo sa taas. Ayan. So doon tayo mga gawiks, punta tayo dyan sa swimming pool na yan na nandyan. So medyo malawak, malawak yung kanilang lugar. So mamaya akyat tayo doon sa hanging bridge mga gawiks. At dito muna tayo, no, pababa tayo doon sa swimming pool ng pangbata. Yan ang pangpamili para mag-enjoy yung mga bata sa pagpapaligo. So may music mga gawiks. <laughs> So ayan na nga ang kagandahan ng Noah's Park. Ayan. Wow.
So yan mga gawiks, dito tayo sa mga pambata na swimming pool, no. Ayan, papasok tayo dyan sa loob. So konti lang yung mga naligo dito mga gawiks, no. So ang kagandahan lang dito ay malinis yung kanilang tubig. Ayan. Ito yung wave pool mga gawiks. Ayan. Ayan ang wave pool. Noah's Park. So dito yan, enjoy yung mga bata dito mga gawiks. Ayun, mayroon pa doon pagka maaga sa umaga, walang sikat ng araw, pwede ka dyan. Ayan. So yan lang mga gawiks ang entrance, no. Ayan, yung service na pabalik-balik, andyan lang yung kanyang biyahe. So ayan, ayan yung entrance at dito nga yung pangbata na pool. Ayan, maganda, maganda talaga dito mga gawiks yun, no. Yan. So timing na timing, summer na summer, mainit, no. Ayan. So minsan umaambon, umuulan. Katulad nakaraang taon kami ay naligo dito, umulan. <laughs> So ngayon mainit pero may ulap mga gawiks. Ayan, may ulap. So tayo ay tapos na dito, no. Ayan. Akyat naman tayo, papunta tayo sa taas mga gawiks. Tayo ay akyat doon. Gagala tayo sa bandang taas dahil may playground doon. So yan, antayin natin mga gawiks na mapuno ang tubig na yan at bubuhos yan. Ayan, so akyat tayo dito. Ayan. Wow. So ayan, bubuhos, bubuhos. Oh. Pag napuno siya, bubuhos siya mga gawiks. Antayin natin, bubuhos ulit yan. Ayan ya, dahan-dahan. Yun. So dito sa kabila naman natin mga gawiks, ayan yung wave. Ayan.
So akyat tayo sa taas mga gawiks. So ayan na nga mga gawiks, no, matapos natin madaanan yung mga swimming pool dyan, dito naman tayo ngayon sa playground sa bandang dulo mga gawiks. Ayan, so ito yung kanilang playground dito para sa mga bata na gusto pang mag-enjoy habang sila ay di pa naliligo o matapos nilang maligo. Ayan. So dahil sa mainit, <laughs> wala ditong naglalaro dito ng duyan-duyan. Ayan. Mainit ngayon mga gawiks, tanghaling tapat. So dito marami, marami <laughs> pang pwedeng paglaruan dito ng mga bata. Kaso kunti lang, kunti lang ang mga naliligo ngayon. So akyat tayo doon mamaya mga gawiks sa hanging bridge. Ayan. Yan. So pagkatapos dito mga gawiks sa playground, dito naman mayroon half court. Ayan, may naglaro ng mga teenager, no. Ayan.